Sa mga kaguluhan na nangyayari sa pamilya ni Charlene ay hindi niya na alam ang kanyang gagawin. Pero nandyan si Princess na naniniwala na wala siyang kasalanan at nagbibigay sa kanya ng lakas ng loob para harapin ang kanyang mga problema. Humingi ng sorry si Charlene dito sa kay Princess na naliwanagan na walang katotohanan ang ibinibintang ni Libby sa kay Princess na isang kidnapper. Pero pareho, nagtataka sila Princess at Charlene kung sino ang nasa likod ng pag-frame up sa kanila at kung bakit tinuturo ni Pusoy si Princess na mastermind ng kidnapping. At sa pagkaunawaan ng totoong mag-ina ay balik sa dati nilang samahan ay napaiyak itong si Princess na napunan ni Ma'am Charlene ang pagmamahal ng isang ina na kanyang hinahanap. At sa pagkaayos nila ay napag-usapan ito ni Charlene na isang tao lamang ang alam ni Charlene na gumagawa sa kanya ng hindi maganda na ito'y si Divina na kasama niya dati sa trabaho bilang flight attendant. Na nagkita sila sa loob ng kulungan na parehong buntis at sabay pa nanganak. Gulat si Princess na sa kulungan ipinanganak itong si Libby. May pagtataka si Charlene na tinanong si Princess sa gulat ni reaksyon at balak sana sabihin ng dalaga na sa kulungan rin siya ipinanganak. Pero dumating itong si Vani na nagwawala na pinagsimula ng away sa loob ng kulungan na pinagtutulungan ng kapwa preso itong si Vani sa galit sa kanya. Pero namagitan itong si Princess na hindi sa pagiging bayolente ang solusyon kundi dapat sila ay magtulungan at magdamayan na huwag hayaang maging impyerno ang buhay sa loob ng kulungan. Lumambot si Vani sa sinabi ni Princess at Charlene na dapat magpakatatag itong si Vani para sa kanyang anak. Umiiyak si Vani sa ginawang panluloko at paasa sa kanya na makakalabas siya umano sa kulungan kapag ituro ang napakalaking supplier ng droga sa lugar nila. Naawa naman ang mga kapwa preso sa dinadaanan ngayon ni Vani. Samantala, sa pagbisita ni Adrian dito sa kay Charlene ay willing ito mag-step aside para hindi na magselos itong si Raymond. Pero ayon kay Charlene ay malaki ang tiwala niya dito sa kay Adrian at lalo wala silang ginagawang masama. Lalong natuwa itong si Charlene na may dalang balita ito ang kanyang abogado na makakalabas na siya at pwede na siyang makapagpiyansa. Samantala, dahil sa pagpang-abot nila Raymond at Adrian ay nagkagulo at nabugbog sila pareho. Dumating si Raymond sa opisina na alalang-alala itong si Divina na kung umakting ay asawa na ni Raymond, habang si Raymond ay sumasang-ayon sa mga paninira ni mami niya at ni Divina dito sa kay Charlene. Napariwara itong si Charlene at dapat hindi niya na pinuntahan sa city jail. Sa sama ng loob at selos ni Raymond ay nagpakalasing ito at nahanap rin siya ni Divina at nagkaroon ng pagkakataon si Divina na lalong malason ang isip ni Raymond.
At sa sobrang kalasingan ni Raymond ay imbis iuwi sa bahay ng mga Cristobal ay dinala ang lalaki sa hotel. Lalo lamang lumakas ang loob ni Divina nang tumawag itong si Sonia at nalaman na nasa hotel sila Raymond at Divina at may abiso itong si Sonia na gawin ang dapat na gagawin ni Divina na botong-boto ito sa kay Divina na maging manugang. Dahil sa kalasingan ay si Divina na ang gumawa ng paraan para mahulog sa kanya itong si Raymond. Kinaumagahan ay ang umiiyak na Divina ang nagisingan ni Raymond na parehong walang mga damit at lalo pang gulat si Raymond sa sinabi ni Divina na pinilit siya ni Raymond at may nangyari sa kanila. Gulat si Raymond at sa kalasingan kagabi ay walang naaalala. Magtatagumpay kaya si Divina na maagaw itong si Raymond sa kay Charlene at tuluyan ng masira ang pamilya ng dalawa? Abangan na lang natin ang mga susunod na episode dito sa
Prinsesa ng City Jail.